Hello mga katribya! Alam niyo ba may paparating na bagyo na literal na kasing laki ng buong Pilipinas? What? Oo, hindi ka nagkakamali. Ang bagyong Uwan, ayon sa mga meteorologist, ay posibleng umabot sa lapad na higit sa one thousand five hundred kilometers. Ang ibig sabihin, kung ipapatong mo sa mapa ng Pilipinas, mula Luzon hanggang Mindanao, kayang takpan ng ulap ni Uwan. At hindi lang yan, may potential pa itong maging super typhoon na may hanging aabot sa higit two hundred fifty kilometers bawat oras. Ang Bagyong Uwan ay nabuo sa gitna ng Western Pacific, isa sa mga lugar sa mundo kung saan pinakamabilis lumakas ang mga bagyo. Sa unang tingin pa lang sa satellite, parang umiikot na higanteng spiral na halos lamunin ang buong dagat. Pero bakit nga ba ganito kalaki si Uwan? Narito ang ilan sa mga dahilan. Ang unang dahilan ay ang mainit na dagat. Ang dagat ngayon sa Pacific ay sobrang init, umaabot ng nasa higit thirty degrees Celsius sa ilang parte. Yan ang gasolina ng mga bagyo. Habang mas mainit ang tubig, mas malakas ang singaw, mas maraming enerhiya. Ang pangalawa ay ang mahinang wind shear. Walang hangin sa itaas na nakakasira ng porma ng bagyo, kaya tuloy-tuloy ang ikot at paglaki ni Uwan. Ang pangatlo ay ang sobrang moisture sa hangin. Ang paligid ng bagyo ay puno ng tubig sa hangin, parang umiikot na higanteng steam engine. Kung susukatin mo ang lawak ni Uwan, halos kasing laki ito ng buong bansang Japan. Sa ganitong laki, kahit wala ka sa mismong sentro ng bagyo, maaapektuhan ka pa rin ng ulan at hangin nito. Kaya kung iniisip mong safe ka dahil malayo ka sa mata ng bagyo, mag-isip ka ulit. Ang ulan ni Uwan ay pwedeng umabot kahit daang-daang kilometro mula sa gitna. Kaya posible pa rin ang malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa iba't ibang lugar. Pero ang tanong, may mas malaki pa ba sa kanya? Ngunit bago tayo magpatuloy, inaanyayahan ko kayong mag-like, mag-subscribe at mag-share ng ating video. Huwag niyo na din kalimutang pindutin niyang bell button para lagi kayong updated sa mga ganitong trivia. Kung nalalakihan na kayo sa Bagyong Uwan, hindi pa rin siya ang pinakamalaki sa kasaysayan. Noong Oktubre nineteen seventy-nine, nabuo sa Pacific ang isang bagyo na hanggang ngayon ay tinaguriang pinakamalaki sa kasaysayan ng buong mundo. Ito ay ang Super Typhoon Tip o mas kilala sa Pilipinas na Super Bagyong Warling.
Si Super Typhoon Tip ay may lapad na higit sa two thousand two hundred kilometers. Ibig sabihin, kung ipapatong mo siya sa Southeast Asia, sasakupin niya ang buong Pilipinas, Vietnam, Malaysia at kalahati ng China. Ang lakas ng hangin niya ay umaabot sa three hundred five kilometers per hour at ang central pressure niya ay eight hundred seventy hectopascal. Ang hectopascal ay ginagamit ng mga meteorologist para sukatin ang atmospheric pressure o presyon ng hangin sa paligid ng bagyo. Habang bumababa ang hectopascal, lumalakas ang bagyo dahil mas malaki ang paghigop ng hangin papunta sa gitna nito. Gaya na lang ng bagyong Yolanda noong twenty thirteen ay may presyong eight hundred ninety-five hectopascal. Isa sa pinakamababa sa kasaysayan ng Pilipinas, dahilan kung bakit ito napakalakas at mapanira.
Force of the storm surge, and that's the, the onslaught of water caused by the low pressure and the extremely high winds just sweeping into the town of Hernani on the island of Samar.
Ang mga ganitong higanteng bagyo ay hindi lang tungkol sa bilis ng hangin, kundi lawak at epekto. Kahit moderate lang ang hangin mo, kung ilang araw ang ulan, siguradong baha ang kalalabasan. Mga katribya, sa panahon ng pabago-bagong klima, mas nagiging malalaki at matindi ang mga bagyo gaya ni Uwan. Pero tandaan, hindi dapat takot, kundi kaalaman ang gamitin nating sandata. Dahil sa bawat bagyo ay may kwento at ang bawat kaalaman ay kaligtasan.